Guys, welcome back sa ating munting channel. Ito naman tayo para sa ating pag uh, pangisna, pagpangingisda sa gabing ito. Uh, huwag niyong kalimutan sana kung bago ka pa lang sa ating uh, channel, i-subscribe, i-like mo at uh, syempre i-share. Mag-comment ka naman sa baba kung taga saan ka para, para malaman natin kung uh, hanggang saan ang inabot ng ating video. At uh, pasalamat natin sa inyo sa inyong walang sawang pagsuporta sa mga videos na ina-upload natin. Sa loob ng isang linggo, meron tayong videos na i-upload tatlo hanggang apat na videos. Yan, maraming salamat po. Uh, ito po ang inyong lingkod, Lomon.
Lomon Fishing T V.
Maganda gabi mga Lomon, nakauwi na tayo galing sa ating uh, pangingisda. Mahalata mo talaga yung kuha ng goggles ko. It, uh, ito yung mga huli natin. Yan. Yan ang mga huli natin. Tamang-tamang laki ng mga danggit, oh. Hmm. Lalaki ng mga danggit natin. Oh. Ang buntog. Ang laki. Salamat ng marami sa Panginoon. At may biyaya na naman tayo. Bukas, abangan nyo. Bukas magluluto tayo. Abangan nyo kung anong uh, lulutuin natin.
Lomon Fishing T V.
Okay guys, good morning. Ito na tayo para sa ating pagluluto. Uh, maraming salamat sa pagtiyaga na panoorin ng ating video. Yan, inihanda na ni Missus yung para biyenta. Kompleto na yan. Ito guys, ang laki ng mga danggit guys. Oh. Danggit yan. Laki. Habang si Missus ay magtitinda, ibenta yung mga isda, tayo naman ay magluluto.
Lagyan na, na, na natin ng asin. Okay guys, ito na yung mga lamas para sa ating lulutuin ngayon. Mayroon tayong kamatis, sibuyas bombay, luya at bawang. Okay. Okay mga lomon, habang piniprito natin yung kuan isda, ito yung mga lamas, umpisahan natin sa pagkuskus. Sa mga bago pa lang sa video ko, baka, na, baka nagtaka kayo na anong ginagawa ko sa mga lamas. Ganito yung paraan ko para sa pagluto. Uh, madali lang yung pag-absorb ng mga lamas doon sa niluluto mong isda. Okay? At inuulit ko sa mga bago pa lang sa channel ko, uh, huwag mong kalimutan na i-subscribe, i-follow sa ating Facebook page, at mag-like at share. Marami pong salamat. Mag-comment din naman kayo. Pwede rin ninyo i-share kung paano ninyo i ano tawag nito? Paano nyo mag uh, paanong ginagawa nyo yung pagluluto ninyo. At subukan natin gagawin dito sa channel natin ito.
Napakasimpleng paraan sa pagluto ito guys. Ihain na natin itong primero na sinalang natin guys. Hindi natin napakita yung pagsalang. So ito ihahain na natin. Okay, hango na natin ito guys. Magluto na tayo sa kuan. Lagyan natin ng konting asin, asukal, at ang pinakamakapangyarihan na suka. Siyempre, dagdagan natin ng konting toyo. Sa mga may toyo dyan, ito ay katapat ninyo. Yan. Ihalo natin konti. Ganito yung paraan ko sa pagluto ng lamas, guys. Nagtaka kayo bakit marami yan. Tatlong kamatis po ang nilagay natin. Kasama na yung bawang, luya, at sibuyas bombay. Yan, hinahalo-halo natin yan. Yan guys, malapit na maluto. Simpleng-simpleng pagkagawa ng kuan, masarap na piniritong isda. Kung gagawan mo ng ganito. Yan, luto na yan guys.
Yan, ganyan kasarap ang niluluto natin sa umagang ito, mga lomon. Mm. Ang signature. Ayan. Ayan guys, mama, uh, mag uh, almusal na tayo sa umagang ito. Marami pong salamat. Inuulit ko po. Uh, maraming salamat sa inyong suporta. Huwag niyo kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-follow sa ang ating uh, Facebook page. Siyempre i-share at mag-comment naman kayo kung saan kayong lugar habang uh, pinapanood ninyo ang video natin ito. Salam, salamat po ng marami.
Lomon Fishing T V.